Hi guys! Welcome back to my channel. Ang gagawin ko today, ipapakita ko ang aking mga cactus na marami ng mga babies. Papakita ko lang muna ngayon kasi hapon na. So, i-share ko lang kung gaano kadami yung ating mga baby cactus. So, let's go! Yun ang aking mga cactus guys. Ito sila guys. Ang dami ng mga anak. Ayan. Ang daming mga babies. Ito. Yan, maraming marami. Ayan. Ito oh. May ano na siya. Dalawang pups. Bubuka na to bukas. Pero ito siya guys. Dalawang taon na to guys. Wala pa siyang ano baby. Ito, yung kinakat ko, mayroon na siyang ugat. Ano siyang ugat guys oh. So ito yung ano niya, puno niya. Yan. Kinakat ko siya. Nilagay ko muna dyan para pagamutin, paugatin. So ito yung babies niya. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Mga lima yung babies niya guys. Yan. Ito guys oh. Marami siyang anak. Ito ang aking gymno. Marami siyang anak. Ito, si coral cactus. Yan. Ito yan. Ito ang mga grabe magbigay ng mga anak. Ito sila. Hmm. Sa isang pot, ano na siya, tatlo ang malaki, dalawa yung maliit. Yan. Ito, kinakat ko ito. So, marami yung mga babies niya. two, four, six, eight. eight sila. Yan. Ito ang aking bago pa tong na ano, nag-bloom. Si Old Lady Cactus. Ito, marami siyang mga bulaklak. Ang cute. Yan. Seeds ito guys is seeds. Seeds.
Ayan, maraming mga anak. Iba-vlog ko din pag ano ko dito, pag harvest. Ayan. Ito ang pangalan nito. Kalimutan ko na pangalan nito. Yan. Ito guys, moon cactus na pink. Maraming babies. Nako, maraming babies yan. Yun, marami siyang mga babies, oh. Gagrab ko to guys. Yan. Ito, hindi pa nag, ano, nagbigay ng bulaklak. Hindi ko nakita yung bulaklak nito. Yun, pink. Ito yung orange cactus. Orange cactus at saka yung yellow cactus. Mayroon pang yellow dito. Maraming babies. Yan. Succulent ko, oh. Iwan ko sa kanila kung paano to na ano. Yun, oh. Bigla na lang na ano yung mga, mga, mga dahon nila. Wow! Mayroon siyang bulaklak si Stinky. Ayan. Mayroong bulaklak. Dito tayo. Ito pa aking mga Stinky. Mayroon na siyang marami siyang ano, bulaklak guys. Oh. Napaos ako guys kasi uso yung ubo ngayon. Oh. Yan. Ito, maraming mga bibis. Marami na akong i, i ano, i, ipang i-graft. Hmm, hindi, hindi nagkaano guys. Ayan. Papalitan ko pa ito ng mga pot kasi yung mga pot nila o mga pangit na. At saka halo-halo, ay hindi ko pa na-arrange. Busy kasi. Yan. So, yan lang muna guys kasi ano na, alas singko singkwenta y otso ng hapon. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye!